Sinamantala ng mga kawatan ang nakatulog na lasing sa Cebu City. Kinapkapan nila ang biktima at tinangay ang mga gamit nito. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Kita sa video na yan ang dalawang lalaking sakay ng motorsiklo. Bumarada sila sa tapat ng isang kainan sa Cebu City noong linggo ng madaling araw. Nakabantay pa ang babaeng staff ng kainan. Habang ang lalaking call center agent namang ito, pansing natutulog. Ilang saglit lang, pumasok ang lalaking naka-helmet saka nilapitan ng call center agent. Kinapkapan niya ito na tila may hinahanap. Dito na lumapit ang babaeng staff para tanungin kung ano ang nangyari. Pero nagpakilala ang naka-helmet na kasama niya ang natutulog na call center agent. Lumabas pa ulit ang naka-helmet habang nakabantay ang kasamahan niya. Maya-maya pa pumasok ulit sa kainan ang naka-helmet. Muling kinapkapan ng call center agent. Dito na ginawa ng lalaki ang pagnanakaw. Agad itong umalis nang may dumating na ibang mga customer. Base sa investigasyon ng pulisya, kakain lang sana ang biktima hanggang sa makatulog ito habang hinihintay ang kanyang order. Aminado rin ng biktima na nakatulog ito dahil sa kalasingan. Paggising ng biktima, nagulat na lang siya na wala ng kanyang belt bag at cellphone. Naglalaman ng mahalagang I D ng biktima ang belt bag. Sa ikinasang follow-up operation ng pulisya, nabawi ang cellphone ng biktima mula sa pinagbentahan online ng suspect. Pero hindi pa naaaresto ang mga sangkot sa pagnanakaw. Tinutugis na sila. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.